Guys, welcome back again to my YouTube channel, Crispin in the Kitchen, and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, dumating na yung ano natin, yung in-order natin kay James Afante with Diwata Pares Overload. Nandito yung bigas natin na super bagsak presyo nila sa halagang 40 pesos only. Ayan na guys yung ano, binayaran ko is 1,164. Ano na siya? Up. Ayan. Ayan, bubuksan natin. Scissors. Actually, nung nag-live sila is June 6, dineliver ngayon is, anong petsa ba ngayon? Is 13?
14.
14. Halos one week din yung ano, kasi bigas eh, ang bibigatan. Daming nag-order. <clears throat> Marami. Every account, one sacks of rice lang yung iano nila. Allowed mag-order. Ayan. Pamilya Sinandoming, 25 grams. Premium guys ha. Yung kilo nito is 65. Yung bigay nila is 44 pesos per kilo. Okay guys. <clears throat> Yung halaga is 1,164. So, kung ibenta natin is 60 times 25, oh, 1,500 minus 1,164. Okay guys, yung tinubo natin sa isang sako is 336 per sacks. 336. Sana all ganito lagi yung ano, yung kababa yung price ng bigas at saka masarap pa, sinandoming. Okay guys, ayan. Buksan natin. Actually guys, may parating pa ako isa. Oh, see? Every account sa TikTok, oh, one sack of rice lang yan guys. Kaya nakigamit ako sa ibang account na para maka-order ako ng ibang ano, iba pang rice. Ayan. I think mga apat na sako yung in-order ko, apat na account yung ginamit ko. Ayan guys, ayan yung mga tips ko lang sa inyo. Thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all. Bye!
Oh, ayan po. Oh.
Ayan, magtutour muna si ano Ulaling sa tindahan.
<laughs>
60 kilo niyan din.
So ayan po yung ano namin, Sari Sari Store. Yun.
O, itour mo sila, itour mo.
Ayan po si Ulaling.
Kunting tour lang sa Sari Sari Store. Okay guys.
Okay. Okay guys, thank you and God bless. Bye!